Pick upin, ma'am?
Ano po, Valenciana po.
Ano pa?
Valenciana.
Balon?
Hindi po, Valenciana, Valenciana, pagkain po.
Ah, Valenciana. Ah, okay.
O kuya, may favor din sana ako para hindi na ako maglalalamo pa isa pa.
Apo.
Alam mo yung sa Marlon sa San Francisco?
San Francisco dito sa Gentry, ma'am?
Opo, yung Marlon po na.
Opo, Marlons. Opo, opo, opo. Sa may gasolinahan.
Opo, meron din po kasi akong pipick upin po doon. Magdadagdagan nyo na lang po yung ano po, rate po.
Oh my God! Ah, okay, ma'am. Ah, bali doon po ang bagsak, ma'am, sa may Amadeo.
Opo, pero po di, galing din sa Valenciana, pupunta po ng Marlon, tapos po Amadeo po.
Ah, okay. Bali,
Pero kuya, isa pa, opo. May, hindi na daw kasi sila tumatanggap na GCash at saka Maya kasi daw po puno na.
oh.
Eh, may cash ka ba dyan, kuya?
Meron naman po, ma'am. Kaso pag nag-abono ako, ma'am, may plus 50 po yun, ma'am.
O sige, kuya, dagdagan ko na lang ng 50.
Okay. Tapos yung sa papunta ko sa Marlons, ma'am, magkano po idadagdag niyo, ma'am?
Ano po, magkano po ba?
Bali, ganito na lang, ma'am. Gawin na lang nating 150 kasama yung ano, yung abono.
Ah, sige po.
Tapos itong fare.
Ah, sige po.
Bali, magiging 300, ano yung 306.
Apo, sige po.
Okay, sige, ma'am.
Sige po. Kuya, ano po, pakisabi na lang po ay, ano bang sinabing pangalan ng order? I-chat po kita. Pagpunta niyo po sa, ano po muna, Valenciana, tas po, doon po sa Marlons. Chat ko po sa inyo, sasabihin niyo po sa Marlons, ho.
Okay, sige, ma'am. Copy po.
Sige po, ingat po, kuya.
Sige, ma'am. Salamat po. Bali, may pipick upin tayo dito, guys. Tapos, dadalhin, meron din tayong dadaanan. Bali, may pipick upin tayo dito. Tapos, pupunta tayo sa Marlons. Bali, 100 singil ko doon. Actually, pag dalhin dito, papunta doon eh. Wala naman pa yung 100 yun. Pero siningil ko 100. Tapos, mag-aabono pa tayo, guys, doon. Hindi ko lang alam kung magkano. Pero mura lang yun. Nasa 1,000 lang yun. Pero legit naman to. Kahit magkano pa yan.